Mga ospital, naka-code white alert sa Traslacion 2024. Narito ang NEWSCOOP ni Maze Alinio Dayon Dayon.
Nakatakdang isailalim ng Department of Health ang mga pampublikong ospital sa Code White Alert simula Enero 6 para sa pagbabalik ng pista ng Itim na Nazareno. Ang nasabing prosesyon ay nakatakda sa Enero 9 kung saan inaasahang dadagsa ang mga deboto. Ayon sa Department of Health, idineklara ang Code White Alert sa gitna ng national event, holidays o mga selebrasyon na posibleng maging dahilan ng mass casualty o emergencies. Naka-standby naman ang mga medical staff para sa agarang pagresponde sa mga pasyente sa mga ospital. Kaugnay nito, magtatayo ng istasyon ng mga medical team sa Quirino Grandstand na starting point ng Traslacion. Gayon din sa Roxas Boulevard Corner Ayala o sa National Museum and Fine Arts, sa Ayala Boulevard Corner Taft o sa PNU at sa Ayala Boulevard Corner San Marcelino. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Mace Alinio Dayon Dayon, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.